Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Si Senator-elect Lax Ping Laxson sabi kailangan ng pangulo ng bastonero. Um ito po ba pagpapakita ng pangulo na hindi niya kailangan ng bastonero because siya kaya niya pong mag-act ng sarili niya or mag-decide. Hmm. Bilang presidente hindi po talaga dapat uh, sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. <laughs> Handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan. First question, Chris Helen Signe, IBC 13. Hello po, Yusek. How this courtesy call uh, will affect the uh, ongoing uh, projects and programs of the administration po? Mm. Maliwanag din po ang sinabi ng Pangulo. Hindi po maaapektuhan kung ano man po ang uh, pending at existing projects habang ito ay may transition. At tuloy-tuloy uh, lamang po ang... Uh, Trabaho ng tatrabaho uh, ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At uh, mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries na sila ay naaayon sa goal ng pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na matantili bilang parte ng administrasyon ng ating pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at corrupt sa administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Ace Romero, Philippine Star. Yusek, nabanggit sa statement na it's something that has got to do with the election results. Ano po ba yung resulta ng election na mukhang hindi yata natuwa ang Pangulo at nag-trigger ng ganitong call for resignation? Aminada ang Pangulo na kulang. No, kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa, ka, sa naging performance ng gobyerno kaya hindi nila nakuha yung pinaka na numero sa especially sa Senado. Pero kahit ano pa man 'yan, kung ano man magiresulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating pangulo. Mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo. Referring to 12-0 po yung number na sinasabi nyo, the target? So, mas mas maganda kung 11-0. Yeah, mas maganda po. So hanggang kailan po kaya yung, yung mag, maging action ng Pangulo? Hang, yung, kailan po namin malalaman yung magiging resulta ng inyong review sa performance? Pa kailan malalaman sino po yung mareretain at sino po yung aalisan na sa cabinet? Kung mapapansin niyo po sa bawat salita ng Pangulo, ang gusto niya ay mabilisan. So asahan niyo po ang mas mabilis na aksyon dito. Hintayin na lamang po natin dahil a announce lamang po ito kahapon. Salamat po. Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas. Yusek, uh, I believe doon sa uh, sa part ng courtesy resignation na iniutos ng Pangulo, i-reviewin yung kanilang uh, performance. Ang tanong ko, Yusek, Ah uh, sino-sino yung bubuo doon sa review committee? Ano yung composition nila? Sino-sino sila? Uh, ibibigay na lang po namin ang detalye patungkol dito at ibabato namin ang katanungan na 'yan sa Office of the Executive Secretary. Yusak like follow up na lang. Uh, doon sa mga nagbigay ng resignation, hindi namin nakita yung Office of the Solicitor General eh. Uh, just to uh, Mm -hmm. Kahit mayroon ah uh, Please enlighten us Kasama ba ang Office of the Solicitor General Sa miyembro ng uh, Gabinete ng Administrasyon? Opo, kasama po ang Office of the Solicitor General Na kailangan mag-submit Ng courtesy resignation Next question, Jean Mangaluz Philstar.com Good morning um, What are the metrics? Uh, we know that we want fast action from these cabinets, but cabinet secretaries, but some of their agencies are for long-term action. So, ano yung metrics na tinitingnan ng Pangulo? Unang-una kung gano'n nga ba kad uh, kabilis ang kanilang performance at kung may issue ba tungkol sa korupsyon. Importante po yan. So, hindi lamang performance to Titingnan din po nila kung nagkakaroon ba ng issue tungkol sa anomalya sa kanilang pag ng kanilang agency. Uh, there are reports that the, this um, shakeup is targeted towards specific secretaries. How true is this? We have no update on that. If there is really a target secretary regarding this request for courtesy resignation, um, there's none as of the moment. Tristan Adala, Newswatch. Hello po, Yusek. Good morning. Ma'am, ito po bang desisyon ng Pangulo is also one way of showing na, di ba yung nabanggit niya sa podcast niya, he wants to be respected, pero nasabi niya baka mas gusto niyang feared ang next na approach niya. And mm -hmm. then si Senator-elect Lax, Ping Lacson, sabi kailangan ng Pangulo ng bastonero mm -hmm. sa government para, para talagang may matakot. But um, ito po ba pagpapakita ng Pangulo na hindi niya kailangan ng bastonero because siya kaya niya pong mag-act ng sarili niya or mag-decide? Hmm. bilang presidente, hindi po talaga dapat uh, sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. At uh, yan po ay aasahan natin. Ngayon po na nagsalita ang pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at uh, malinis na administrasyon, mapapakita po 'yan ang pangulo. Hindi po niya kailangan bastonero. Siya na mismo po ang bastonero. Uh, siguro na lang po baka sa ibang kritiko ng Pangulo gamitin tong um, mass resignation or courtesy resignation ng cabinet secretaries, yung timing po nung decision na to. Um, why is it, ito yung nakita ng Pangulo na best timing to do a revamp of his cabinet secretaries? Tandaan po natin, nung una pa lamang po ako uh, nag-appoint uh, na uh, sa press officer, Nabanggit na po natin yan kung may kinakailangan mga revamp. Sabi ko wala pa pong update pero Talagang yan po ang ginagawa ng Pangulo, makita't ma-monitor ang trabaho ng kanya mga heads of agencies at mga departments. So hindi lamang po ito ngayon. Talaga pong nire-review. Tandaan po natin marami na natatanggal bago pa nagkaroon ng eleksyon. Bago pa uh, nangyari ang eleksyon. So siguro na mas naramdaman lang naman Pangulo itong naging eleksyon na mas kailangan pa nang mas mabilis ang uh, pagtatrabaho ang administrasyon para sa taong bayan. Marisa TV5. Yusek, magandang umaga. Paglilinaw lang po yung sinabi nyo kanina na walang pagtigil doon sa sa program ng gobyerno. Mm -hmm. So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag a point ng panibago si presidente. Yes, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila manatili sa kanilang posisyon pero kapag nakita po talaga ng pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon You will be out. Mm -mm. Pero Yusek, how frustrated is the President for him to lead into this direction asking all the cabinet to uh, submit their courtesy resignation and how big a factor is his re most recent approval ratings? Approval ratings ang um, recent medyo mataas naman. So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng, mga, ng taong bayan sa Pangulo. At uh, hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na iisahin iisa, niya ang bawat sekretary, alamin kung ano ba ang performance mo. Kaya dapat lahat lahatan po ito para, sabi nga niya, magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng tamang lead leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon. Sorry ma'am, is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries? Yun po ang lumalabas. Thank you ma'am. Follow-up question, Eden Santos net 25. Okay. Uh you say good morning po. Yung pong uh, cabinet revamp hindi po ba iyon na uh, layon na ilihis umano yung sisig sa pangulo dahil kung uh, binabanggit niyo po na yung performance ng mga ilang mga cabinet secretaries uh, since siya po, uh, sila po ay uh, uh, nagsisilbing alter ego ng pangulo hindi po ba parang kanya rin yon na uh, uh, babalik. Kaya nga po tatanggilin para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon. Thank you po. Follow-up question, Gilbert Perdiz. Good morning po, Yosec. Nanawagan po si Senator Coco Pimentel kay Pangulong Marcos na maigi daw na uh, mag-talaga uh, ng mga cabinet members uh, na walang political ambitions at interests. Uh, Well, hindi nangangarap na mahalal sa 2028 elections anong reaction ng palasyo dito? maganda pong sugestyon yan dapat po kasi nangkatrabaho dito hindi pang sarili lamang, hindi pang negosyo kundi para sa taumbayan. bayan magandang sugestyon po yan at uh, malamang po ay kasama rin po yan sa magiging kriteriya uh, ng Pangulo sa pagpili ng mga bagong uh, cabinet secretaries okay thank you po follow up question, Ira DZRJ yeah, um Oh, <laughs> ko I can hear you. <laughs> no, uh, I was just going to ask uh, you, Sekno. Um, uh, sabi sweeping, pero there are some cabinet ranked secretaries who have expressed na wala silang balak magsabit ng courtesy resignation. I, I know of at least one who says na hindi naman ako cabinet secretary, office of the president ako eh. So, kasali ba siya? Hindi ba siya kasali? What, what, ano ba ang posisyon ng... Liwanagin po natin. All cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies kahit hindi kayo secretary, and presidential advisors and assistants. So kasama po. Kung sino man po yung binamagit siya po, hindi ko po alam kung sino yan. Pero wag niya po kung magandang performance niya, pero kung siya po ay naka nasa listahan po, ang kanyang posisyon ay nasa listahan, wag po naman sana magmatigas. If ever. At uh, kung maganda naman po ang performance niya, hindi naman po siya matatanggal. Uh, kung hindi siya magbigay ng courtesy resignation, uh, will it be deemed na courtesy resigned na siya anyway? Tingnan po natin. Hindi ko po, po alam kung ano po yung pinanggagalingan ng istorya ni Nyo. <laughs> eh, uh, sabihin ko na po si, si si Secretary, si Secretary Gadon uh, doon sa chat group. Sinabi niya hindi siya kasali. Uh, sa aking pagkakaalam, uh, presidential advisor siya. At ang um, tawag sa kanya secretary. At uh, sa aking pagkakaalam, personally, personally po, ay kasama po. You, sa akin lamang po yan. Thank you, ma'am. Follow-up question, Heidi Sampang, FEBC. Good afternoon, Usec. Uh, paano po natin, parang sa mga taong bayan po, sa mga karaniwang mamamayan, paano po ito dapat natanggapin or intindihin po nila yung... Uh, pag uh, sa submit nga po ng courtesy resignation ng lahat ng mga cabinet baka lang po kasi may impression na unstable tayo unstable po ang government po natin dapat mas matuwa po ang taumbayan dahil uh, pinapakita po ng pangulo na sabi nga natin walang puwang sa gobyerno sa administrasyon ang tamad at ang korap. mas maganda po at dapat tanggapin ang taong taumbayan na mapalitan ang mga ito ng karapat-dapat sa posisyon at yun naman po ang kagustuhan ng Pangulo. Ito lahat ay para sa bansa at sa taong bayan. follow question, Ivan Maydina, GMA7. Yusek, ito pong recalibration ng prioridad. Uh, can you tell us, ano ho kaya maasahan ng mga tao that will come out of this call to, for, for a cabinet revamp? Anong mga prioridad po itutuon ng gobyerno ang kanilang trabaho from here on? Unang-una po, uh, sa infrastructure, dapat po talaga matugunan. Mas mabilis po dyan. Kung ano po mga serbisyo sa publiko, uh, uunahin yan. Marami po. Marami po pwede sa edukasyon, infrastructure. So, hindi ko po maiisa-isa yan. Kung pwede pong gawin at gampanan ng Pangulo na mas masa ang lahat sa tamang oras at bago siya matapos ang termino, gagawin po ng Pangulo yan at ito ba ang panahon na makikita natin from here on again yung sinasabi ng Pangulo na marahil kailangan nas, ng mas mabagsik pamumuno Opo Umpisa lamang to Follow up question sa Medinilia Business World Business Mirror Good morning ma'am Na-mention po nila earlier na medyo may mga hindi aspect ng past Three years na performance yung administration na hindi satisfied si pangulo. Ano po kayang aspect noon na yung hindi satisfied si president? Is it security, economy, um, social welfare? Okay, uh, sa pang sa ngayon po at uh, wala po tayo yung pinaka patungkol dyan at magkakaroon pa lamang po niya ng pag-evaluate. Kapag ka po nagkaroon na po ako ng anumang detalye patungkol po dyan, ibibigay ko po sa inyo kaagad. Tapos ma'am, um, dati nung nag-start pa po yung administration, naging concurrent po si Pangulo ng Department of Agriculture. Uh, may plans po ba siya na mag over sa, sa um, cabinet position? Ngayon po, wala po. Dahil ang sabi naman po ng ating Pangulo, tuloy-tuloy lamang po ang trabaho uh, during this transition. At uh, hintay na lamang po nila uh, kung sila po ay matatanggal o hindi. Tapos that's na lang for my part ma'am na-mention po nila na lahat ng cabinet secretaries na nag-submit ng courtesy resignation, magko-continue pa rin sa performance ng trabaho nila. Pero di ba, with regardless kung mag-submit sila ng courtesy resignation o hindi, dati pa naman may power ang, ang Pangulo na kung gusto niya tanggalin yung cabinet secretary niya, pwede naman niya gawin yun. Regardless kung may sinubmit na resignation letter o wala. Bakit kailangan pong magkaroon ng courtesy resignation? Para po lahat. Lahat mat ma realize ng lahat kung sila ba'y nagkulang o hindi. Thank you, ma'am. Next question, Clay Pardilia, PDV4. Good morning, Secretary. Other topic, po. can the Palace clarify whether the President is indeed planning to sit in the bicameral conference committee? And how does the Palace view uh, statements of other senators that even if the President is willing, he cannot and should not sit in the BICAM, as the Constitution does not allow it? Po? Literally, he will not definitely sit during the BICAM meeting. It is just this is just an expression to show to the people that he will keep an eye on the uh, national budget for 2026. So it should be at least, no, it should be based on the uh, priorities of the government. The budget should be based on the priorities of the government and it should prioritize the shovel ready projects of the government. So la po. Follow up question, Ace Romero, Philippine Star. So apparently yung sinabi po na uupo si Pangulo sa Bicam, tututukan ang ibig sabihin po no. Tututukan yung Bicam to ensure na yung priorities ay masusunod at hindi mangled yung budget. Uh, how confident is Malacañang that the next budget uh, process will not experience yung nangyari nung 2025 wherein you have to meet with cabinet members after the approval of the budget to think of ways on how to fund the programs that were deprived or stripped of funds by some lawmakers, how confident na hindi mangyayari ulit yung this, this budget season? Kaya nga po, Reksalita, ang Pangulo natututukan ito. But are you optimistic na it won't happen again or meron pa rin kayong concerns na baka magkaroon pa rin ng ganong mga senaryo? Uh, I, I, I do not want to, uh, to answer hypothetical questions. Hindi natin sinasabi na negatibo. But we should always be optimistic. Salamat po. Next question, Richmond Quevedo, Daily Tribune. Good afternoon po, Yusek. On the topic of uh, sanctions imposed by the United States to the International Criminal Court, uh, balikan ko lang po itong uh, sanctions ng U.S. Uh, the, U the United States unequivocally opposes and expects our allies to oppose any ICC actions against the United States, Israel, or any other ally of the United States that has not consented to the ICC uh, jurisdiction. Uh, as the Philippines is an ally of the United States, uh, how is the Philippines going to respond in case po maglabas ng warrant of arrest ng ICC through the Interpol sa iba pang involved sa kaso po ni former President Rodrigo Duterte? Kung ano po magiging respond din ng pamahalaan, ito naman dapat ay naaayon sa batas. Pero as of the moment, we do not have any update on that. Let's just wait and see. Thank you for your sake. At bago po tayo magtapos meron pa rin po tayong good news. Lalagyan na ng wheelchair lift ang lahat ng EDSA busway station para makatulong po ito sa mga pasehero na may kapansanan o PWDs. Ito ay inanunsyo ng DOTR ayon na rin sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagbutihin ang commuting experience ng publiko. Kaugnay nito, sinabi ng MMDA na walang ginastos ang gobyerno sa mga wheelchair lift dahil ipinakiusap ito ng MMDA sa kontraktor. At dito na po rin tatapos ang ating briefing ngayong Huwebes. Maraming salamat, malakanyang press corps, at magandang tanghali para sa bagong Pilipinas. Music